Umuulan guys. Ito yung mga kapitbahay dito. Umuulan na naman sa Pinas. Ayan ang kapitbahay nila. Merong pine tree. At may puno ng mangga. At ito ang tribe, ang e-bike ni Tita Ronda niya. Ayan. Ito yung may-ari ng bahay na tinitirhan ni Tita Ronda mo. Ayan. Yung bahay na yan, nakatapat ng bahay niya. Katapat ng gate nila. Maulan. Kagabi pa tong ulan na to eh. Alas 10 ng gabi, umuulan na. Hanggang ngayon, hindi pa humihinto ng oras na. It's already 1 o'clock ng hapon. Umuulan pa rin, guys. Maghapon. Paano ako lalakad bukas? Maaga ako bukas lalakad, magbabiyahe. Papunta na naman ng Maynila. Ipapapostille ko sa DFA yung papeles. What you gonna do? What you gonna do for tomorrow? Kailangan magbaon ng payong. Ang hirap naman ng nakapayong kapag marami kang bet-bet. Kailangan magdala na ako ng sombrero. Sombrero na lang ako. Ang hirap kasi ng nakapayong. Sabagay, ang dami naman payong dito. Ayan o, payong. Ang daming payong. Mamili ka kung anong gusto mong gamitin. Ayan.